Oh, sabog.
Mm.
Ilan taon ka na? Ang bata mo pa.
34, master.
Hmm? Upo ka rito.
Mm. Sige po. Trabaho ko po kasi ano, videographer. Eh, yung stabilizer ko tsaka camera. 5 kilo na mga ganun, 4 na kilo.
Tapos araw-araw palaging buhat.
Oh, tapos, siyempre may mga yuko-yuko, yung mga anggulo namin.
Oo, sir. In-explain na sa'yo to.
Oo, yung disc nga daw.
Putok yung ano mo.
Slip disc.
Ito. Ayan, putok yan.
Mm.
Yan ang pinaka. Ayan, sa may mga ibang image, tingnan mo, lampas siya sa mga lining ng white.
Mm.
Yan, oh. Mayroon siya, yan, oh.
Kaya sakit na dito ko eh.
Yan.
Dito masakit.
Kasi, yung sciatic nerve ang maiipit.
Kaya,
Basta sa lumbar. Putok.
kaya ngayon, di ako makapagtrabaho.
Hindi ka makapagtrabaho. Tignan mo pagkuha kuha dito. Sa kuha sa image naman dito, nagbengkong yung ano mo.
<laughs> Mild daw po.
Oo, bengkong yung spinal cord mo.
Ayan.
Yan, oh, putok talaga. Nangingitim. Itong kuha na to, nakikita mo yun, ayun yung nasa pinakagitna.
Opo.
Anatomy of the spine, yung pinakagitna. Yan, ito yung image na yan.
Mm.
Yan yung image na yan. Ayan, oh. Yan, oh. Yan, yung image na yan. Ito yung central canal eh. Yan yung image na yan.
Ang sakit na. Mga ano pa siguro yung MRI na to.
Ano?
August pa.
Oh, hindi. Updated nga to. Okay to. Hindi ka pa naman ano eh. Na-treatment ka na ba?
Nag-PPT ako, pero yun lang, mga
Oh, huwag kang magbabanggit kung saan ha. Marami namang PT.
okay. Yun siya.
Multi-level spondylosis, most severe L4, L5. Sacralization of L5. Mild shape scoliosis. Okay, L4, L5, mild disc desiccation with decrease in disc height. Diffuse disc bulge with central and left paracentral protrusion measuring 1.5 and 0.7 cm indenting the anterior thecal sac. Associated mild and right foraminal stenosis indenting. Okay, ito na yung multi-level spondylosis. Most severe at L4, L5.
Grabe pa talaga yung Bengkong, master. Ano.
Mild lang. Mild scoliosis. Ang ano kasi, kung bengkong yan, ay kung yung sinasabi mong grabe, pag severe na sa scoliosis, ang nakalagay rito severe yung disc, putok ng pagkaputok ng disc.
Mm.
Pero yung scoliosis, mild lang yun. Kasi kung talagang severe ka, bubukol yung likod mo, idol.
Mm.
May bukol yung likod mo, tapos nakagano ka.
Di pantay.
Yun. Yan. Ano mo muna, ilipat mo yung ano. Roy, pasok mo yun, Roy.
Ang sibit na yung tinatawag na annulus disc. Okay? Idol yan, tinitherapy yan, idol.
Kaya nga.
Pero madali lang yan. Hindi pa naman na, konti pa lang yun, hindi pa sobrang sabog na sabog. Tiis-tiis ka lang muna na ano. Okay, pinipiti ka na, di ba?
Hmm.
Tayo. Mukha kang bata, eh. Akala ko, sabi ko.
30 po. <laughs>
Tagilid ka.
Dito.
Akala ko mga 20. Hindi, tagilid.
Higa po, higa.
Hindi ka ba tagilid? Sa mga ganito naman, yung mga pumuputok yung disc, mga bata, nakukuha naman nila yan sa taas ng talon, yung impact. Mga nagbabasketball.
Nung bata po kasi ako, mahilig ako magtatalon sa mga hagdan eh. Pero,
Yan. Pag nakakatag kasi yan, relax lang. Shock absorber kasi natin ng katawan yan, ng katawan natin. Siyempre, sa lakas ng mga katag-katag, nababasag sila.
Kabila, sir.
Kabilang side. Pero sa tulong ngayon ng mga ganitong method, kahit papano, wag lang kayo magpapakasibir ng todo. Pag nakaramdam kayo ng mga back pain, nag-i-stay, parang stable siya, isang buwan, dalawang buwan, nagaganyan na, dire-diretso. Pa-check nyo na, wag yun nang paabutin pa sa ano, worse. Tihaya ka. Tihaya, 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 tihaya.
Higa lang, higa.
Relax lang. Tandaan nyo yan mga ka-3M ha. Pagka nakakaramdam na kayo ng mga lower back, na parang dire-diretso siya, consistent na siya, pa-check nyo agad. Huwag yung patagalin. Tama kayo.
Dapa, sir.
Kahit hindi sa akin, marami kami nag-a-adjust ng ganito. Padali nyo kaagad, pa-adjust nyo. Kasi minsan hindi kaya talaga ng haplos-haplos lang. Kailangan talaga lumagutok. Gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, may mga facet joint yung ano, nagbabagong posisyon yan. May mga umiipit na spinal nerve dyan. Kaya kailangan baguhin yung ano, posisyon. Mostly sa mga construction, yung mga nagbubuhat. Sabihin na natin hindi construction, yung mga ang ano, nature ng work nila ay talagang di maiwasan magbuhat.
Uy. Okay, relax na. Inhale. Exhale. Diyan ka lang.
Kaya sir.
Huwag ka muna. Diretso na yung kirot mo eh.
Hmm.
Pagka hindi mo pa dapat i-treatment.
Hmm.
Yung kirot ito, sometimes unbearable. Lalo kung kailan patulog ka na.
Hmm.
Kung kailan nakapahinga.
Hindi ako makatagal ng upo ng ano, nung hindi pa ako nag-PT. Siguro mga 5 minutes lang kakain ako, hindi ko matapos yung pagkain ko.
Alam mo, medyo lumalaki na kasi ano. Kung mapapansin mo rin sa image ng ano, MRI mo.
Hmm. Hmm.
May mapapansin ka talaga bumukol doon sa may puti. Di ba yung lining ng puti, highlighted?
Hmm. Hmm.
Yung isa ron, no, yung L5, ay L4. L4, L5 yun, ang tawag ng L4, L5 eh. Pero sa L4 talaga tumama yun. Mas malaki yung ano niya.
Kaya nga po.
Pinaka the best lang doon, parang ano, kunyari, hindi ka nangangawit, pitikin mo na lang gano'n, no? Ganun mo lang, tutunog yun. The same lang din yan ang position nyo, nakatagilid kayo. Ang bago lang, ang ano lang doon, siyempre kami may knowledge pa kami sa about sa ganun. Kasi do, pag dito, kahit ano lang, basta pumutok. Minsan kasi dito, inaangat pa namin yung puwet nyo.
Mm.
Okay, upo kayo. Diyan ka lang muna.
Kaya lang din ako uminom ng pain reliever kasi hirap ako mag-drive ng manual pagka
Matagal ang upuan, ano.
Opo.
Huwag ka mananatili sa pain reliever, idol. Mas maganda, maghaplos ka lang ng mga pang-external. Ganyan lang. Kita mo yung bisa ng pau? Nararamdaman mo?
Mm.
Sumusuot.
Kaya nga.
Pagka kasi palagi ka nagme-maintain ka ng pain reliever para makapagtrabaho ka. Gagawin mo ng parang kanin yun, daily dose mo na yun.
Hmm.
Sa susunod yan, may ano yun. May tinatawag na,
Sa kidney.
ang tawag doon, oh, yun. Oh, kabila. Kahit huwag masyado malakas. Ganyan lang. Sa umaga, kahit may pitik mo lang gano'n, no? Yan, kabila. Ganyan lang. Hindi mo na kailangan mag-PT, hindi mo na rin kailangan pumunta sa akin. Maintain mo lang ng ganyan sa umaga, lalo pag gising mo sa umaga, bago ka bumiyahe. Tag-isa lang, kahit di gaano malakas. Tapos, yun ang maintenance mo. Yan, very safe. Outside of the world. Sa labas lang yan.
Kaya nga.
Hindi mo kailangan, hindi, walang mamamanhid na mga internal organ dyan. Ano lang yan, very safe yan. Hindi ka naman allergic eh. Di ba?
Wala naman akong allergy.
Wala yan. Okay? Sige.
Sige.